Depart na kuan, 2GO Maligaya. Morning, isa sa pinaka dako nilang barko, no, pinakanindot, no. Ang 2GO Maligaya. So giasisan siya sa tugboat na FF. Depart na siya, no. So may thruster pa o proa. So yan, thruster tira na, wala nakabuka siya. Sabay pang kusog kay hangin. So ayan na ang tao. Tanggalon na niya yung flag. Oh. Inside flag. Oh. 2GO Maligaya. So depart na sila, no. Ayan na. Ayan na. So dako kay na siya, no. Isa sa pinakadakong barko sa 2GO. Ito ang Maligaya, isa sa pinakanindot, no. Pagpa-retire sa mga Pope John Paul, nangabot ang mga Masagana, Maligaya, Masigla, unsa pa to mga nangabot nila mga barko, no. Kani siya bound for Manila na siya, no, gikan Iloilo to Manila, no. So para Manila na siya, no, ano barkoha. So sulit. Kaya mo ni siya mga cruise ship sa Pilipinas, no, dagko biyahe Luzon, Visayas, Mindanao, no. So 2GO Maligaya, no. So isa sa pinakanindot, no, nga barko sa 2GO. Fully aircon, no. So nindot nindot ni siya. So kung mosakay ka ni, dala lang kag tubig, no, tubig mineral kay nasa tubig diha, no, katong fountain na medyo lain og lasa. Pero na po sa mga mineral baligya, kaso mahal kayo, no, mga siguro mga 500 ml siguro nasa 50, depende sa una pa to, no. So it's better, no, nga magdali ka, badala ka og tubig na tag 10 liters, no, kana samot na kung ang biyahe nimo is kasi ang Manila, Cebu Manila 22 hours eh. 22 hours to 25 hours depende kasi mo reduce pa yan sila eh, no. So docking pa, so eksakto, no, sa mga 22 to 24, 24, 25 ganun hours. So mga ito Maligaya, kanina na sila og depart. Ayan na. So dako yun sa barko na isa na sa pinakanindot ng barko, no, to. Nan. Dako dako gyud siya. Andaran ko radar. Yan. So mga biyahe Manila, ano, kay dagko kayo swell diya sa may Fortune Island. So kani dili kay niya matarog kay dako man. Samot na loaded, no. Yan, maka nahinay na siya og atubang. No, gikan na siya diha sa may forward namo, no. MV 2GO Maligaya.
So kusog yung thruster oh, bula-bula na thruster oh. Ano siya gitawag og bow thruster. So bow thruster duha ka buok. No, yan, duha ka buok na, so kusog kayo. So dagko pa gyud makina. So dudlot dot daog niya sa ka kuan, no, daog niya ni barkuhan ni. Sa kadako bugat. Basta sulit kayo thruster, no, dagkog makina ang bow thruster, daog niya, tuyok siya.
Miss Elma Bustamante.
So mo niyo, na-star na 2GO Maligaya. Nahinay na siya og tuyok, no. Ano yung 2GO Maligaya. So ready to depart na, no. So ayun na, hinahinay na siya og ahead. Hinahinay na siya og abante, no? Naka-ahead na siya og bit slow siguro na, oh. Okay. Bound for Manila, 2GO Maligaya, no. So ano yung mga barko sa 2GO Maligaya. Shout out sa tanan diha, no. Steward, crew, so mga nindot ni 2GO Maligaya. So, nindot nila barko, no. At og Manila po sakay ko ani kay para makasakay ko. Kasi sa feeling makasakay barko. Tuig. So nindot daw ko na makasakay barko, no. Samot na ni kay enjoy ni kay daghang tawo. No, so abante na sila oh. No, 2GO Maligaya. So ingat-ingat sa biyahe mga bro, mga what's up, what's up, what's up. Ingat-ingat sa biyahe. So nairampahan sa may forward, sa may mid, sa tawag na dapita. No, diha sa may starboard. Sabi ahead na sila oh. Na, abante na. So ingat sa biyahe. So ay mga tao na pipila ka buok mga tao na nanaw, no. Ato mga Ilonggo. Ilonggo siguro na. Okay, sa baka na nananaw sila ni depart, no, tanaw sila sa mga barko o sa pier. So MV 2GO Maligaya, no. So MV 2GO Maligaya. Okay. So dako guys siya oh. So, dagdag ko mga barko ni. Ayan, oh. So na dagan niya. So to yan siya. So good luck sa biyahe, no. God bless everyone. God bless everyone sa inyong biyahe. So dire siya agi sa may south, no. So bound for Manila sila. So dire siya agi sa south. So sulit ni barko ni dako. Nindot ni.
MV 2GO Maligaya. So kaway-kaway na mga tao. Dako din siya. Dako pa din siya sa John Paul naman. John Paul. So dako-dako na siya. Makita gini mga dako sa lahi sa kuan. Mo ni kinadakan nata nila nga barko eh. Ang 2GO Maligaya, no, ang isa sa pinakadakong barko nila sa Tugo. So nindot, no. Nindot ni siya. So lahi sa design, no, sa kuan, no. Klase barko ni. Kasakay ta ani, pasahero ra kita. So nahinay na sa liko. Nahinay sa liko to starboard, nahinay na sa liko. So yung rudder, oh, kita yung rudder. Okay na. Okay na. Goodbye, good luck. 2GO Maligaya. So naka starboard na siya, no? Nakaliko na siya, oh. Starboard na inay sa liko to starboard. Okay, 2GO Maligaya. God bless everyone. Shout out sa tanang crew. Si crew, si kapitan na nino. Shout out, no. Sa Tugo. Sa Tugo. Shout out, shout out.